Pasakit ang hatid ng El Niño sa pagsasaka nila Nanay Cecilia sa CARAGA Region. Dahil walang tubig na dumadaloy sa irigasyon, hindi sila nakapagtanim. Kaya ngayong darating na taniman, problema niya kung saan kukuha ng pampuhunan.
Hindi po kami nakapagtanim dahil wala po kaming makuha na ng tubig. Kaya nahirapan din po kami sa aming pangkain pang araw-araw.
Si Tatay Robin naman, problema ang transportasyon. Kalabaw lang kasi ang ginagamit nito, madala lang ang kanyang ani sa merkado. Pero kaya lang ng kanyang kalabaw ang apat na sako ng palay. Kaya labis ang tuwa niya nang mapili ang kanilang kooperatiba na makatanggap ng isang hauling truck.
Itong sasakyan, yung mga 500 tons kilos, kaya ang ikarga nito, ma'am. Kaya malaking tulong talaga to.
Sila Tatay Robin at Cecilia, dalawa lamang sa higit 12,000 magsasakang nahatira ng mga makinarya, kagamitan sa pagsasaka at pinansyal na tulong sa Tandag, Surigao del Sur. Ipinasakamay ito sa pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong ika-20 ng Hunyo.
Asahan ninyo na patuloy kaming maghahanap ng katugunan sa mga pagsubok na kinakaharap ng ating bansa at magpapatupad ng mga angkop na programa at patakaran upang matikman naman ninyo ang bunga ng inyong pagsisikap. Sa inyong mga magigiting na magsasaka at mangingisda, hindi ito ang huling pagkakataon na makakarinig kayo ng magagandang balita mula sa atin. Patuloy lamang ang pamahalaan sa pag-aagapay sa inyo. Sa sama-sama natin pagkilos at pagtutulungan.
Sa buong rehiyon ng CARAGA, higit 150 milyong piso na halaga ng tulong ang naipamahagi sa mga magsasaka at mangingisda. Tugon ito ng pamahalaan sa naging epekto ng El Niño sa rehiyon na nakaapekto sa higit 11,000 magsasaka. Maliban dito, binigyan diin din ng Pangulo sa kanyang mensahe ang mga ginagawang paghahanda ng pamahalaan sa banta ng La Nina. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.